I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang itong si Tito A at Mami Maricel ay meron ngang paayuda sa lahat ng Bablis. Patungkol nga ito sa tunay na relasyon ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay iisa nga lang ang binibigay na payo ni Tito A para sa magiging karelasyon ni Donny Pangilinan. At talaga namang tuwang-tuwa nga itong sila Mami Maricel habang binabanggit si Belle Mariano. Narito nga guys sa nasabing video.
Anong minimentor niya siya sa kanya na pagdating sa pag-ibig?
<laughs> Well, timing niya yan. So, kami rumirespeto lang sa kanyang timing.
Oo, hindi kasi ang dami ko nakitang mga pictures mo, Anthony, na parang showing appreciation and also love for Belle. So parang
Of course, of course, of course. I think theirs is a great friendship. That's always the best foundation for any relationship, for any future partnership.
Right.
So ako happy ako kasi yung iba minsan ang bilis eh, di ba? Or yun na kagad eh, di ba?
Right.
Love na kagad, romance kagad. And then ang daming napapabayaan.
Right.
So whatever happens in the future, we are glad for what they have today. And
Ano ba yung
Yan nga guys, na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na. Alam naman natin kung gaano talaga kasuportado ni Tito A at Mami Maricel at parents ni Belle Mariano ang relasyon ng couple. Kaya naman sobrang saya talaga ng maraming bula sa nalaman. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila Donny at Belle.